So ngayon mga kabitag, magbibitag po tayo ngayon.
Guys, naararo na yung ano, yung palayan. Guys, may bunga. Kukuha po tayo ng ano po, na bayabas.
Bayabas.
Guys, ito po yung nakita natin na bayabas. Pull. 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 Mm, mm, mm. Hindi ko kaya. Go. Aabutin ko. Ay, ayun pa! Ayun pa! Aakitin ko! Aakitin! Ayun! Hinog! Hinog!
Paul, hindi ka takot malaglag. Ha? Ha? Paul.
Ayoko na.
Ano mag-aakyat? Dito. Masa-masa. Paul, okay na to masa-masa.
Hmm.
Kakainin mo to ah. Paul. Guys, may nakita po tayo sobrang laki. Guys, dun po tayo mag, ah, ano, mag, mag, ah, ano. Yeah! Paul, nag-vlog din ako, Paul. Wala, muntik na ako mahulog, di ba? Wala, Paul. Amin basketball in Poland na banana fruit. Maraming langgam.
Hmm. Hmm, bobo. Oh. Guys, oh.
Paul, Paul. Oh!
Naglag.
<laughs>
Guys, sayang ang bayabas dito guys. Nabubulok na guys.
Oh, Paul!
Ito. Ang bulok na.
Paul, ah!
Ano. Guys, bulok na guys oh.
Paul.
Hindi kaya ng ibon.
Ah! Ah! Saan pa?
Ito po, guys, ito po si Kabitag Vlog.
Guys, ito po si Kabitag T V guys. Yung personal.
Ito po si Kabitag oh.
Paul, Paul! Di, di ba, muntik na ako mahulog dun. Sakit ka ba?
Ay, ayun po si Kenken ng walang bayabas.
Na, bababa na po si Kenken.
Shutdown pa nga. In three.
Two.
Picture muna tayo bago mamamatay. Pag umatay, bilis mo, putang ina mo. Guys, nalobot po cellphone ko. Sasama lang po kay Kabitag T V. Guys, ito po lahat ng nakuha ng bayabas nila Kabitag T V.
Isa. Ang lalaki po guys.
Yung isa. Yung isa.
Ang laki po ng bayabas. Po.
Yan po, ang dami po.
Tikman po natin.
Taste check.
Masarap po. Masarap po. Matamis po, hindi po mapakla.
Guys, maraming salamat po sa panonood. Pa-like and subscribe po. Maraming salamat po. Abangan niyo po ang aming next na video.
Bye-bye!
But guys, pa rin di ba Kabitag?